Guys, <laughs> laki ng kutsilyo ko. Ay, sarap. Init. Mm. Sarap. Sarap din balat. Ang lutong. Sarap. Init pa. Init. Sarap guys. Guys, for today's video, may budget tayo. <laughs> Magluluto ako ng pork lechon belly. Ayan, bumili ako ng isang kilo. Ito. Oh, sariwa pa yan. Pero dapat talaga, ano to eh. Pwede rin, ano to, lechon belly, lechon belly roll, pwede rin. Pakuluan muna natin guys. Gawin ko na lang, ano to, lechon belly. Yung roll. Ayan. Total, pwede naman siyang i-roll. Yun na lang. Lagyan ko na lang ng asin at itong paminta. Hmm, sarap nito. Kaya lang hindi, hindi ko lulutuin sa oven. Wala naman akong oven eh. Piprito ko lang ng malutong. Lagyan ko lang ng paminta at saka asin. <coughs> Excuse me! <laughs> Tapang. Bagsik ng paminta eh. Pero dapat may mga herbs din to eh. Wala, wala akong nabiling ganun. <coughs> Hmm. Tsaka nagmamadali akong bumili, baka umulan ng malakas. Naabutan ako ng ulan. Excuse me sa atching ko. Tsaka asin. Hindi ko makakakaya. Asin.
Ayan, tuyong-tuyo na siya. Tuyong-tuyo. Ayan. Natin ng seasoning guys. Yung belly natin. Para manuot yung lasa. Medyo matanggal yung lansa niya. Masarap din to eh. Kasi nakatimpla na siya. Ayan. Tapos piprito ko na yan maya. May roll ko muna syempre. Lagay na rin natin to sa belly natin. Tanglad. Hmm. Bango. Hindi ako to nakikita. Ay. Yan. Para medyo matanggal yung lansa niya. Ito yung tanglad. Ito yung spring onion. Yan. Palaman natin yan sa gitna ng belly. Bango. Bango, oh. Hmm. Lagay natin yan sa gitna.
Pasensya na kayo, makalat yung aking lamesa. Ayan. Laging ganyan, makalat. Budburan ko ulit nito. Minarinade ko muna ng konti ito eh. Saglit. Ayan. Tapos, palaman na natin tong bawang. Pasensya na kayo sa lamesa ko, laging makalat eh. Ayan talaga, busy. Tapos, tong mga tanglad at ano ba to? Spring onion. Ayan. Ano ba to? Hirap pa naman mag-ano nito. Ayan. Ang hirap, ay, ang hirap magbilog. Ayan. Ganyan siya. Tapos, talian ko na. Wala akong oven, kaya iprito ko lang to. Wala tayong oven, guys. Pasensya na kayo. O kaya, eh, iihaw ko sana. Parang lechon talaga. Kaya lang, mahirap. Ang hirap iset nun. Wala akong stick. Yan. Medyo bumilog naman siyang kaunti. Hindi nga lang mahigpit. Dapat mahigpit yung ano nito eh. Tali. Tapos, gupitin ko lang yung sobra-sobra niyang ano dito. Yan. Yan. Tapos, ipalaman ulit sa loob. Talian ko ulit. Parang feeling ko makakalas siya eh. Hindi mahigpit yung pagkakatali eh.
Sigurado pag pinirito to, matalsik. Oh, so yan guys, ito na. Piprito ko na yan, yung aking lechon belly. Maliit lang yan, hindi yan malaki. Isalang na natin yung belly natin. Ito na siya guys. Eh wala akong oven. Yan, ito yung ating spring onion sa katanglad. Uy, nakakatakot. Matalsik yan. Dapat talaga yan guys sa ihaw. At saka, o kaya ano, oven. Eh wala akong oven. At mahirap siyang ihaw ngayon. Hintayin natin siyang mag-brown. Baligtad natin guys. Kahit na matalsik siya. Yan, brown na yung kabila. Ayan. Lutong niya guys. Baligtad naman natin yung kabilang part. Para pantay. Pero po kung may oven, pantay lahat talaga yung pagkaluto nito eh. Ayan eh. Diba ang hirap? Ay. Ay. Yan, ganyan na muna. Luto na yung ating fried lechon belly. Yan, lutong oh. Ang init. Paano ba hiwain to? <laughs> Yan. Ang puro lang kutsilyo eh. Ganto na lang. Para hiwa talaga. Ano ba to? Ano natin yung loob. Kung malamig lang to, kakamayin ko na to eh. Yan. Sarap guys oh. Lutong talaga. Tatakam na ako.
Wow! Oh, sarap. Mausok pa yan. Oh. Lutong-luto sa loob, oh. Wow. Sarap.